Hindi na tayo kanina naka-video nung nagsimula tayo, kaya nga kasi na nalubat yung GoPro ko, hindi gumagana yung charger, kaya cellphone na lang. Ngayon pa lang tayo nag-video. So kanina nagsimula ako alas sais ng umaga. Uh, doon ako natulog sa airport kagabi kasi yung last ride ko, uh, supposed to be uwi sana ako, kaso nga lang last ride ko mag alas dos na ng madaling araw. Tapos inaantok ako, sabi ko doon na lang ako matulog sa terminal namin sa uh, ano, tinatambayan. So um, nakaapat na oras na tulog tayo. Nagising ako kasi ano eh, uh, mag ala, alas sais na ako. Pero nag-alarm ako ng four thirty, hindi nga lang ako nagising. So um, simula alas sais, uh, nata, nag nag-stop lang ako, alas last ride ko is uh, two thirty yata. Tapos nung na-drop ko, diretso na ako dito sa school. So kumita tayo ng two hundred twenty-four sa app, plus uh, meron tayong uh, ten dollars na tip. So ah, ten, fifteen. So mga two forty na rin yung kinita natin. So kakalabas lang natin mga boss. Yung asawa ko titiktok pa sa garahe. So yung oras is uh, alas siyete ng gabi. Dito na tayo guys sa airport. So tingnan mo, punong-puno talaga. Dami nang nakatambay dito paggabi kasi pabasa na yung iba eh. Kaya makisa ano din tayo dito, makisiksik. Ano ba tawag dun na? Makipila na rin tayo. Nabigyan tayo ng pasahero. Kararating lang natin eh. Wala pang uh, five minutes. Pero Uber X lang to mga boss. ten dollars.
Can you can you can you can you cancel this ride? Because I can't figure out how to do it.
Why you cancel it? It's just a ten dollar ride. How much you pay for that? Yeah, you want me to cancel this ride?
Yeah. No, it looks like it's okay. Where are you at?
Uh, yeah, I'm, I'm going to the airport. I'm going to pick you.
It looks like it was a regular ride, so I should be okay.
Yeah, it's a regular, but uh, it's a luxury car, so I sometimes I do regular ride.
Okay. Sorry, what? Say it again? What?
Uh, it's a it's a regular uh, ride, but uh, your car is luxury, so I sometimes I do regular ride with a luxury car.
But it is a regular ride, right?
Yeah, yeah. Don't worry, it's a regular ride.
Okay, that's what I was worried about. Okay, when are you going to be here?
Yeah. Uh, just give me maybe eight minutes because it's traffic going up.
Eight minutes?
Yeah, eh, we're two miles uh, away from the airport.
Okay, okay, great. Thank you. I'll see you soon. Thank you. Bye.
All right, bye.
Natakot eh. <laughs> Ano ba to? Nagtitipid. <laughs> UberX nga to eh. Nagtatanggap nga ako ng UberX kahit luxury car yung sasakyan ko as long na malapit lang. So imagine mo, ten dollars. Magkano na sa atin yun? five hundred. Tapos three miles lang. Ilan lang kilometro nun? Malapit lang, di ba? Palagay mo, five kilometers. five hundred na yung bayad. Yun yung mga ginagawa ko. Eh, wala ka, wala kang choice kung hindi ka tulad na dati na may ano ka eh. Maganda yung ano, tsaka mamili ka talaga. Kaya hindi, dati hindi ako kumukuha ng UberX Comfort. Yung Comfort nga, minsan lang din eh. Luxury, tsaka X L yun. Pag may surge, Comfort. Ganun. So ngayon, wala tayong choice. Kailangan nating kumuha ng UberX basta nasa preference lang natin. Yung gusto lang natin. Parang namimili ka rin, pero UberX siya. Parang ganun. So, dito ako tumambay sa Harrah's. Dami nang nakatambay dito. Punuan palagi oh. Alam na nila. Dami. Kanina dyan sa likod, dami nakapila. Buti nakasingit ako dito sa ano. Oh, grabe. Tamang tama, ka-park lang natin, nakakuha tayo ten dollars uh, Premier. Malapit lang. Uh, nasa one mile mahigit lang yata to. So dito tayo pipick up sa Venetian, sa second floor. Ito yung pick upan ng ano, yan o, ride share Venetian. So Venetian ten dollars papuntang Planet Hollywood. Ayan, yan yung mga pasahero naghihintay. So yung last natin na na-drop galing Venetian, nagbigay sa atin ng ten dollars na cash tip. So kung siniswerte ka nga naman, oh. Sana sunod-sunod. <laughs> Sana palagi may cash tip. So dito na naman tayo mga boss, tatambay sa ano, Horseshoe. Horseshoe Bend, katabi lang to na ano eh. Ah, Flamingo, ayan, Flamingo. Ah, katabi nito Horseshoe, ayan, Horseshoe. Ah, dito tayo tatambay ulit. Kanina doon tayo sa Harrah's. So ngayon dito tayo sa Horseshoe, pero tingnan mo, dami nakatambay. Ayan, sa gilid. Mga nag-aabang ng pasahero din yan. Ayun, may nakuha tayo dito sa Horseshoe Comfort. five dollars. Alam mo kung saan siya pupunta? Pupunta ng Link. Kabila lang. Pwede ka namang maglakad. Eh. Lakarin mo lang. Ewan ko ba't eh, sasakay. Marami sigurong pera. five dollars.
<laughs> So, may nakuha tayo dito guys, dito sa link, ten dollars. Papuntang Caesar's Palace. So, may get one mile lang to. So, ten dollars. X L nga lang. Hindi ko alam kung ilan sila. Usually, lima, anim yan. So, tingnan natin. Unti-unti nang lumabas yung mga tao sa airport oh. Wala na oh. May uh, surge dito, uh, two fifty. Pero hindi ko na makuha to kasi pumunta ako dito kasi may reservation tayo. Uh, ten fifty-eight. So ten fifty na. eight minutes na lang. Reservation ko naman is thirty dollars. So malaki. So nag last ride na lang tayo mga boss. Uh, yung reservation natin, last ride na lang natin yung thirty dollars. Tapos nagbigay ng tip na five. So thirty-five dollars. So meron tayong uh, kinita ngayong araw na three hundred sixty-five dollars sa kabuuan. So may natira pa akong three hours. Sayang, plano ko sana doon matulog sa airport. Kaso nag-text na yung asawa ko eh. Uwi daw muna ngayong araw. Kaya uwi muna tayo. Eh, masunurin tayo eh. <laughs> Namiss daw ako eh. Namiss. Kaya uwi tayo. Phew. Oh, tama. Mm. Ay, nako. Oh, shit. Kapagpahinga din. Kainin ko apple. O apple. Ay. Gising. Okay.